Hala, bakit parang wala nang laman yung tindahan ni Ate Neng? Ha? Tingnan natin. Bakit wala nang laman? Wala na akong nakita. Saan yung bahay nila?
Ito, ito. Yan may mga may posting may mga tindahan.
Saan yung bahay nila ano? Ay, ayun. Ayun. Ayan mga kababayan, nandito kami ngayon sa harapan ng tindahan ni Ate Neneng. So, puntahan natin mga kababayan, kumustahin natin. Tara, samahan niyo ako. Hala, bakit parang wala nang laman yung tindahan ni Ate Neng? Ha? Tingnan natin. Bakit wala nang laman? Wala na akong nakita.
Pasok po yan.
Labas-pasok?
Opo, ano mo yan?
Oh. Oh, Ate Neng, pwede pumasok?
Okay po.
Kumusta na?
Okay naman po.
Ay, sa tindahan natin.
Okay naman po.
Hindi nga. Kaya na, matagal ako.
Oo nga kuya, alam ko po. Hinahanap mo si Ate Nemi.
<laughs>
Kasi ano, Ate Kate John?
Si Ate Per.
Oo.
Ah.
Tama, alam ko.
Oo.
Kaya happy birthday nga pala sa ate Nemi.
Okay, thank you so much po.
Kumusta ka na?
Okay naman po, kuya.
Kumusta tindahan?
Okay naman po. Masama lang po, ano eh.
Ano?
Wala si Michael eh.
Si?
Si Michael.
Si ano?
Sa, ano po,
Kapatid mo? Oh! Kumusta ka dyan? Hindi mo, nag-iinat oh. Pwede pumasok?
Opo.
Asan si Michael?
Wala eh.
Ha?
Wala po. Pasensya ka na kuya dito sa bahay namin.
Okay, okay lang. May aso ka.
Makalat nga po eh.
Ay, si Mingming, ang laki na, Ming. Ming! Hindi ka nangangagat, ha?
Hindi po.
Oo. Kumusta si Nining?
Okay naman po.
Ate Ning, kumusta ka na?
Okay
<laughs> Akala ko hindi ngingiti eh.
naman po.
Pagigising lang. Oo. Kumusta naman tindahan natin?
Okay naman po, kuya.
Very good. Mabuti. May laman pa.
Meron pa naman po.
Ah, meron pa na. Pwede masilip?
Opo.
Ah, madami.
Opo, kuya.
Very.
Binili ko po ito, oh.
Ah, nagdagdag ng chichirya.
Saka,
Pwede pumasok?
opo, sige po. Pasensya ka na po dito. Hindi kami gamit.
Okay lang. Ha? Bakit may pang-makeup?
Hindi, kuya, nag-ano ako eh.
Oh, very good.
Binili ko po din yun, nakipesta.
Binili mo na to.
Opo.
So, ibig sabihin, nakabenta ka na.
Opo.
Kumusta mo?
Binili yung ano, ng kapatid ko kasi birthday ni Joy.
Oh. So, binili niya na. O, tininda mo, yun ang niluto.
Opo.
Very good. Okay naman.
Ayun, binili ko po ito.
Ah, may posporo, may paninda rin.
Opo.
Ah, may bumibili naman. Oo. Kung ano yung mga kailangan, yun ang bilhin mo.
Opo, kaso nga lang po, itlog, tapos kama, hinahanap, tapos katol, tapos yan po. Sabi ko, ay, hindi po pwede kasi, ano, mahirap daw po kasi kailangan po ng permit sa barang, sa anong munisipyo.
Hoy, bakit hindi kayo kumuha ng permit?
Ay, wala po pong pera, kuya eh.
Magkano lang naman ang permit? Munisipyo pa, hindi sa barangay lang muna. Sa barangay lang muna yun.
Hindi ko pa po.
Alam ni Michael yun.
Hmm,
Kasi sari-sari store lang. Sino nagsabi sa'yo na pag may kamatis tsaka itlog eh?
hindi po, ano po daw sa gin po yun, tsaka sigarilyo.
Oo. Ah, sa gin.
Kaso,
Oo. Pero pagka mga kamatis,
kasi, ano, sabi daw po kasi ni Michael, ano, baka daw po ano, tawag dito, magulo.
magulo?
Mm.
Siyempre, konti lang bibili mo, huwag damihan.
Oo nga po eh. May bawang po kami, tapos sibuyas.
Oh, bawang, sibuyas. Ang bawang hindi nasisira.
Opo. Oo nga po.
Ang sibuyas hindi nasisira. Tapos yung kamatis, ha?
Opo, basta po yung sibuyas. <laughs> Basta po yung sibuyas.
Ubos na.
Bawang na lang po ang nandyan.
Diba? Marami akong sibuyas bawang doon.
Oo nga po kuya, nakita ko po yung ano nyo.
Oh.
Yung center nyo po, ang ganda po eh.
Sako-sako doon.
Ay,
Sibuyas bawang. Oo.
wala po eh.
Gusto mo dalhan kita?
Sige pa.
O sa sunod, pagka ano, dadalan kita sibuyas bawang dito.
Oo po.
Para may pampaikot ka, ha?
Opo.
Wala ang problema dito. Pero alam mo sa totoo lang, kailangan sumunod tayo sa batas.
Opo, yun nga po. Kasi,
Gumawa, sabihan mo kay ano, kay Kuya Michael, iparehistro niyo.
opo.
Papakita niyo lang na mura lang to. Promise, maniwala ko. Mo, pagka ano, magdadala ko sibuyas bawang dito.
Opo.
Pero yung itlog, bilhin nyo na.
Ano po, syempre naman po.
O, bumili kayo itlog kamatis. Yung kamatis kahit bili kayong 1 kilo lang, alam mo yung kamatis na matagal masira.
Na medyo po ano po, green green na konti.
Ganon. Mm-mm. Tapos, ang kamatis hindi rin ganun katagal, hindi ganun kabilis masira. As long as binili mong pinili mo, hindi sira. Nandyan lang yan kasi ang kamatis may buhay pa yan. As long as hindi napipisa, hindi maano. Ah, wag lang na may umabot na isang buwan.
<laughs> Ah, yun po ang hirap po ng ano po dito eh, mamimili. Minsan po, ano, gumaganon po eh. Sige, okay lang po yun.
Oh, ganun talaga sa umpisa, pero pag nagtiyaga ka, may nilaga.
Opo.
Sasanayin mo lang yung customer. Once na pumunta, ne, ate Neng, may kamatis? O, meron! Susunod punta na yan.
Opo.
Pero pagka punta na customer, ate Neng, may sibuyas?
Wala po. <laughs>
Wala!
Hindi na. Ate Neng, may katol.
Ano po?
Wala!
Hindi nga po, nakakahiya nga po sa kanila eh.
Puro pag puro wala, wala mangyayari.
Opo, oo nga po.
Magkano ba yung dalawang box na katol?
Ay, hindi ko alam, Daddy Frankie, kung magkano po eh. Hindi pa po kasi ako bumibili ng katol eh.
Sige, ngayon bibili ka ano, bigyan kita pambili katol.
Apa.
Tsaka
Itlog.
itlog.
Apa.
Magkano isang tray na egg?
Kaya hindi ko po alam.
Sa amin kasi, paano na-deliver sa amin? 210 yata per tray. Medium. Hindi na pwede yung maliliit.
Ito po, may large po, maliliit. Kung ano po, hindi din po pwede yung maliliit eh.
Gusto nila malaki. Oo. Kaya bilhin mo na yung medium. Hindi malaki, hindi maliit.
Oo nga.
Kalagitnaan.
Ngayon, dito po sa amin, ang itlog po ngayon, 9 pesos.
Ha?
9.
9. Oh. Bilhin mo medium.
Apa.
Nagkakahalaga yung medium ng 7 pesos per piece. O kaya 8.
Opo, 50.
Ha? 8. Tapos ibenta mo ng 9. May piso dos ka, okay na. Okay?
Apa.
Masaya ako kasi nakita ko okay pa naman na asikaso nyo.
Opo, inaano nga po, nilalanggam, ginagawa ko po. Nililinisan ko po yan, inaalis ko po.
Oo.
Ano po eh, akit baba po yung mga yan eh.
Dahil dyan, dadagdagan ko pa. Ha? Bili ka kamatis, ha?
Apa.
Ay, ano ba yung pera ko? Barya na lang. <laughs> Ha? Katol, magkano katol?
Hindi ko alam eh.
O, katol. Ha? Tapos, itlog, dalawang tray na egg. Ha? O, tapos, tawag nito, ano pa? Katol, egg, kamatis.
Opo.
O, kamatis.
Salamat po. Thank you po.
Ha? Gusto ko, oo, gusto ko mabuhay ito.
Thank you po ng maraming maraming. Opo nga, bibili rin po akong chichirya.
Ay, chichirya!
Kaso nga lang po, makunat po ito.
O, sige.
Oh.
O, 500 pesos.
Mahirap po mag Mahirap na po ba, Daddy Frankie, mag ano, maghanap ng chichirya hindi ko kunat pa agad.
Hindi, abangan mo yung mga nagdi-deliver sa bahay-bahay. Consignment yon. Ibig sabihin, isa, alam mo yon yung consignment na sinasabi.
Ito po, hindi matulugan. Ano po, hindi nag-deliver po sa bahay ng mga...
Oo. Rarasyonan ka nila rito, babalikan ka nila rito weekly. Yon. May kipag-transaction ka. Ate, kuya, kung sino yung nagtitinda nun, bigyan mo ko, consignment tayo kasi wala akong puhunan. Alam mo, kahit na hindi mo kilala, nakipag-usap ka ng maayos, nakikita naman nilang mabait ka, no?
Opo.
Magkakatiwala sila kasi nakikita naman nila na may tindahan ka. Okay? Basta yun lang, alam mo, sa pagninegosyo talaga, sa simula mahirap.
Opo.
Pero lagi mong sasamahan ng panalangin kay God, tiyaga talaga.
Opo.
Kaysa naman wala.
Opo nga po eh.
Kaya kahit pa piso-piso, basta meron, balang araw lalaki rin yan.
Opo nga.
Kaysa naman wala.
Oo nga po eh.
O, di ba?
Mahirap po nakatunganga po doon sa labas.
Oo. Kaya ito may libangan ka na, may kita ka pa.
Wala po nabibigay. Opo nga po.
Na?
Si Michael po, may trabaho po sa Monteverde ngayon eh.
Ah, nagtatrabaho sa Monteverde, okay. Ay, kumusta na yung ano niya?
Ah, ayos naman po. Bali po, marami po siyang customer. Hindi po niya alam kung saan po siya pupunta.
Oh.
Meron pa po siya yung, ano po, tinatrabaho niya po ngayon. Meron daw po sila, ano, papagawa sa Imus. Bali, punta po niya doon, punta po siya doon sa Imus.
Oh, very good. Pero dito, nakakagawa pa rin siya.
Opo.
Kumusta yung mga tools na binigay namin?
Ayos naman po, gamit-gamit niya po na ngayon doon eh.
Ah, ay, dinadala niya doon.
Bit-bit po niya, sabi ko, wala, ano, nangingi po sa akin ng ano, ng pamasahe. Pag ganun po, naglakad siya.
Hmm.
Pag uwi na lang po niya, sasakay po siya ng jeep.
Ah, bakit dala-dala niya yung tools?
Kasi po, kailangan po niya kasi gagawa po siya ng pintuan.
Ah, parang pakyawan yung gano'n. Okay, very good. Basta nagagamit niya na para sa kanya.
Opo nga.
Di ba?
Mahal na mahal niya nga po yung tools eh.
Ah, very good.
Sabi nga po niya, yung ginagawa po niya, inuunti-unti po niya tingnan yung tools niya kung paano po, ano, gagamitin. Kasi hindi pa po siya masyado marunong sa ano, sa panghati po ng, ano, ng kahoy po.
Mm-mm. Matututunan niya lahat yun. Si Ate Joy naman, kumusta?
Okay naman po. <laughs> Pasensya na po kayo, kagigising lang po.
Kagigising lang.
Kasi po, nag-aano po siya ng tubig. Alas 4 po ng madaling araw po siya nagising.
Oo. Sa rasyon, inaabangan.
Wala. Opo, alas 4 po kasi ng madaling araw nag-aano ng tubig.
So, sige, basta laban lang kayo. Pag hanggat may time, dadaan-daanan ko kayo.
Opo. Para
Gusto ko kasi magtagumpay ka.
po nga po eh.
Ha?
Meron lang din po ako sana umayos po na ano.
Oo. Walang patutunguhan yan basta pinagsisikapan.
Opo.
Hanggat nagsisikap ka, nakikita ni God yan.
Opo. Ay po, binili po yun.
Sa umpisa talaga. Ha? Nakailang buwan na ba itong tindahan mo?
Hindi ko na po alam pa, Daddy Frankie, kung
May 6 months na ba, mga kababayan?
may po ayaw magano dito, July po ba May?
May, June, July. Alam mo ang business, based on my experience, 6 months yan na talagang todo hirap.
Oo nga po, mahirap nga po eh.
No? From the start up to 6 months, talagang mangangapa ka kasi hindi mo pa alam. Marami kang pagsubok na pagdadaanan.
Ako, hindi ko nga po alam kung magkano presyo ng sa tindahan. Tinatanong-tanong ko po kung magkano po yung presyo eh. Kasi hindi ko pa po alam kung magkano yung presyo.
Oh. Pero matututunan mo yan. Hindi, kasi may resibo naman nung binigay sa'yo noon.
Opo.
Inaral mo.
Opo, inaaral ko po. Kasi nga lang, iba po. Ano yung makunat, pag bumibili po, may kulang na piso, may kulang na ano.
Ay, huwag mo hayaan mo na yun. Sinasadya lang nila yun.
Yun nga, sabi ko, nakakailan
Huwag na. Kung ano yung presyo mo, yun na yun. Pero pag sinabing, ay, kulang na piso, ay hindi pwede. Kasi yung piso ang tubo ko.
nga po eh.
Ganon. Ha?
Po. Minsan po, tita ko nang ano, bumibili kulang piso.
Sino, si?
Tita ko po, yung asawa po ni Tito Fred.
Ah, patay tayo dyan.
So, paano yan? Laging gano'n, no? Ngayon.
Minsan po, ayos naman. Minsan, nag-aano po siya ng sakto lang po. 15 kunyari po. 15. Tapos, ano, 13 pesos pag bumibili po siya ng gatas.
Ay, di lugi ka na. Pag 15, tapos 13 lang ang pera.
Hindi. Hindi po, ano, bali po ito, 15 pesos po siya. Tapos 15 pesos. Ito po yung 6, ano, 15 pesos.
Oh.
Yung gatas po, 13. Tapos ito, 16 po.
Oo.
Wala na nga po ako na ano eh, na ano po yung grade energen po na ano, champion.
Ah, magkakano yung energy?
10 piso po.
Oh, bili ka. Para, hindi kulang.
Sino na lang? Ito na lang po.
Pangkamatis yan eh. Hindi, sige.
Ay, nahihiya naman po ako.
Hindi, oh. Pambili yung energy.
Salamat po.
Oo.
Ayan. Ayan na.
Kailangan, ano, mabuhay yan. Tiyaga lang. Ha?
Bibili nga po ako ngayon.
Ha?
Bibili pa po ako mamaya.
Oo. Basta yung mga binibigay ko, bili mo. Tapos, pag-aralan mo, ha?
Opo.
Masaya ako. Akala ko wala na eh.
Hindi po. Hindi. Ito po masukal. Nandito pa po asukal eh.
Oo.
Ito pa po yung noodles.
Oo, meron pa.
Ano po sa ano, sa drum?
Ah, meron pa.
Opo.
O, nilagay niyo sa drum. Oo, para hindi pasukin ng gupit.
Minsan nga po nilalanggam.
Oo.
Ano na, nilay,
Linisin nyo. Maglagay ka ng chalk. Ano ba yung ano, gamot sa ano, sa langgam?
ano po, minsan sabon. Nano ko ng sabon. Kaso nga lang, pagka wala na po sabon, binababa.
Hindi, chok. Baygon.
Ha?
Yung chok na baygon.
Oh, baygon. Pero ingat din, baka malagyan yung mga pagkain, ha?
Ayun nga po, pag naglilinis po ako, binababa ko po yan. Tapos pagka maayos-ayos na po, tuyo na, babalik ko ulit.
Ibalik mo ulit. Oo, punas lang ng punas kasi hanggat di gumagalaw, bahayan talaga. Wala naman kayong pinagkakaabala.
Opo. Ah, wala.
Di ba? So dito lang. Focus mo yung sarili mo dito.
Apo, minsan po, kay Michael.
Sa pag nagawi ako dito, dadalaw sibuyas bawang, ha?
Ah, sige pa.
Marami doon. Bigyan kita.
Kamusta na po si, ano, Ate Pearl?
Ha?
Nakita niyo na po?
Nasa ospital na siya.
Oh, kita mo.
Nasa ospital na siya. May awa ang Diyos, gagaling na siya.
Nahanap ko nga po, sabi ko na kaya yun si Ate.
Kaya nga bihira kami kasi nag-busy kami sa mga kababayan natin. At least alam ko naman na okay na kayo rin.
Apo.
Kaya sabi ko, eh, puntahan nga natin si Ate Neneng, kumustahin natin.
Sabi ko, bakit po si Ate Frankie dito pupunta dito?
<laughs> Pasensya na kayo.
Apa.
So, ayan mga kababayan, o mga kabarangay, pinasyalan ko lang si Ate Neneng dito at kinumusta tong ating maliit na sari-sari store na binigay sa kanila. Masaya ako kasi lumalaban kahit anong hirap, ganun talaga.
Apa. Meron pa nga po ano dyan, sardinas.
Diba? Oo, within 6 months talaga yan.
Ah,
Mga katagalan, mabubuhay, magugulat ka na lang.
sana nga po.
Lumalaki na. Pero kailangan kuhaan nyo ng permit sa barangay.
Apa.
Ha?
Apa.
Alam nyo naman magsulat or what eh.
<laughs> Opo, ako naman po. Marunong naman ako.
Pag nakita nila na seryoso kayo, hindi malaki ang bayad dyan. Kita nila yung sitwasyon, maawa sila. Basta sa pakikiusap lang lahat. Kailangan sumunod tayo sa batas.
Gawa ko.
Lagi-lagi.
Okay, so salamat po mga kababayan. God bless po. Pati yung kay ano, kumusta rin yung mga tools? Okay naman, di ba?
Opo, ayos naman po.
Nakakagawa naman.
Opo.
Sige, wala siya ngayon dito.
Opo, wala po eh.
Kumusta mo ako sa kanila, ha?
Apa.
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Si Joy, asan si Joy? Kumusta si Joy? Yun naman. Sumisexy si Ate Joy, ah. Joy, kumusta na?
Okay lang po.
Madilim dyan eh.
Okay lang po.
Okay ka lang.
Opo.
Oh, very good.
Birthday ko po nung nakaraan.
Kailan?
Nung Sabado po.
Ay, sayang. Ba't di mo ako sinabihan? Anong handa?
Wala po. Pansit lang po. Ano?
Maingay yung asurong tayo dito.
Adobo po manok.
Ha?
Adobo lang po.
Adobong manok?
Opo.
Sana all.
<laughs>
Ay, kayo po ang dapat po, ang dami niyo po pagkain.
Ha?
Ang dami niyo po pagkain.
Oh, wala.
Wala nga po. Handa yun lang po eh.
Walang handa. O, sige, bigyan na lang kita ng ano, pa-birthday ko sa'yo.
Thank you po.
Oh, 5,000.
Thank you po.
<laughs> 500, ha?
Thank you po.
O, pambili mo ng gamit mo.
Opo, thank you.
Tulungan mo yung ate mo, ha?
Oo naman po, tinutulungan ko po.
Pasensya na kayo, bihira na ako magpasyal.
Okay lang po.
Teka lang.
Opo, okay lang po.
Talaga yung tulog mo talaga, ano?
Kakagising ko lang po kasi nag-aantay po akong tubig pag alas 12.
Ah, alas 12 hanggang...
Ano po yun? Alas 3.
Tinan mo yung mata mo, nagluluha. Bakit nagluluha tapos nagpipikit ganyan?
Yun po, kagising lang po.
Sa sobrang tulog.
Opo.
Oo, sa sobrang tulog. Tinan mo, alas 3 na, oh. 3:40.
Yun nga po, inantay ko yung tubig eh.
Mm.
Palagi ko po hinihintay yan. Madaling araw po kasi yung kakaroon ng tubig eh.
Oo. At dinideliver dito?
Hindi po.
Hindi po.
Ay, ito.
Diyan po dumadaan sa metro.
Opo.
Mm. Tapos magsasahod na lang kayo.
Opo, inuhos po ng ganyan.
Ah, okay. Ilang oras?
Matagal din po yun eh.
Yun na pala eh. So, ganito gawin nyo. Huwag mo nang hintayin. Ikabit mo na yung hose dyan. Buksan mo na. Tapos ilatutok mo na sa drum para pag dumating, higa ka dyan, maririnig mo.
Daddy Frankie, maano yung tubig, pressure.
Ay, hindi po pwede eh. Kasi po baka mamaya po may kumuha ng tubig eh. Meron po kasi pinsan Opo.
Ganun ba yun? Idiretso mo dito. Ilipat ninyo yung pusit sa loob.
Hindi naman po ako marunong mag-ayos nun eh.
Kuya, si Kuya Michael, kaya nga ipalipat ninyo yung pusit kasi bakit nasa labas kasi yung pusit?
Pinsan ko po nag-ayos nun.
Diba? Ang pusit nasa loob ng bahay, hindi yung hihintayin mong dumating. Kasi isipin mo, idugtong-dugtungan nyo na lang, ilagay sa loob ng bahay, tapos tapat nyo sa drum na malaki. Eh kung alas 12 dumarating, bago mag alas 12, bago ka matulog, buksan mo na. Oh.
May hangin po yun. Ano po yun? Anong tawag doon? Masasama po yun sa ano? Reading.
Ah, sasama sa reading?
Opo.
Ah, hindi ko alam.
<laughs>
Ang gulo naman ng ano, ang gulo ng tubig nyo.
Opo.
Pero okay na yan, makakaraos din tayo, ha? O sige, matulog ka na ulit.
Ay, hindi po.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Sige, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat.
Tulungan ko pa po si ate.
Ha?
Tulungan ko pa po.
Tulungan mo, parang tulungan, tulog ka.
Hindi po.
O, magbantay ka ngayon ha, kasi bibili si Ate Nining.
Apo.
Mama, magdadagdagan niya yung tindahan niya.
Apo.
O, sige, bye-bye na.
Bye-bye po.
Kinumusta ko lang kayo.
Ingat kayo. Ingat.